Na.
Kaya nga, i-adjust na lang natin dito. Tapos saka natin pick upin yung kanya, konti lang naman.
Yun na. Huwag na natin adjust.
Yung pipick upin, doon na lang.
Dito na. O dito, sa gitna. Mano-mano ba ron?
Mano-mano namin.
Bakit?
Hindi namin pinamamagnet.
Ito lang pamano-mano, pamagnet natin yan doon. <clears throat>
Kailangan pa natin kung ano yan.
Doon pa lang. Sorted. So ito mga ka-junks, yung mga aluminum na nahakot kagahapon.
Yung magagawa.
<clears throat> So ito yung mga aluminum. Ayan ang mga aluminum. <clears throat> Yung dito may. Pero dito may mga aluminum pa rito ah. Wala na ba?
Ay, baba ko na yan.
Ganda yan, ibuhos eh. Para pagdating doon, pabadakot na lang natin eh. Wala pa tayong kapagod-pagod eh.
Buhos natin, latagan natin ng lona.
Oo. Kasi kung doon pa manggagaling yan eh. Di, dyan na. Ilipat lang muna nito, tapos buhos natin dyan.
Pilihan ko lang muna to kung ano pa yung mga ano dito. Puro namamagnet eh.
Ba't yan, di ba pasok kay...
Ha?
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
So ayan mga ka-junkers, yung tanso natin, no, mga ka-junkers. So pinadala sa akin ng bayo ko kasi bibili ng langis para dun sa truck. Kasi babiyahe kami ng malayo mga ka-junkers, no. So update ko ulit kayo mamaya. Konti lang naman yan, naipon nila yan doon sa junk shop.
So, yan mga ka-junkers, no? Let's go. So ito mga ka-junkers, no? Meron tayong backload. <laughs> Ganun kahigpit dito mga ka-junkers, no? Nakarolyo raw. So wala akong oras para magtanggal niyan mga ka-junkers, no? Babacklod na lang natin yan. Susunod na lang natin ibibenta. Marami naman tayo aluminum doon. So update ko lang ulit kayo mamaya. Tara, let's go. <laughs> Saka ATF, isa. Dalawang langis te. Tsaka isang pinakamaliit na, ay maliit lang na ano. Fluid. So mga ka-junkers, no? Bibili tayo ng langis para sa truck natin. Magbiyahe kasi tayo ng ano, malayo. Ibenta natin yung karton. Ay, yung bakal. Tara, let's go. So yun mga dyan, nandito na tayo sa eskwelahan. Hakutin namin yung mga konting bakal. May bakal doon na solid plancha. So ang kapal niya, mga medya. Kaya hindi mabubuhat yun. Kailangan ng cutting doon. So ano na lang ulit kayo mamaya. Dahil dalawa kami ni Bayo yung nag-aakot. Wala pa kaming katulong. Update ko na kayo mamaya.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in.
So yun mga dyan, so, tapos na kami sa eskwelahan. No? Inabante ko lang yung truck kasi masikip doon. So ito na yung konting karton at saka assorted at saka iba puti. Ito na yung mga dinagdag na bakal, konti lang, no? So alas 11:49 na mga kadyans, no? <clears throat> Didiretso na namin kami ng Kalabos A kasi nga ibibenta na namin to kasi magbabakasyon. So kailangan madispose na namin to kasi nagro-rolling lang naman kami, hindi kami na nag-stock gano. Ini-stock lang namin mga sibak lang tsaka PT. Tsaka yung mga maliliit na kalakal na pwedeng ipunin. Ha? Yun, so update ko ulit kayo mamaya. So tara, let's go. So, tapos na tayo sa eskwelahan. Peace out. Dito na tayo mga ka-junkers, Kalabos A. Ayan, okay. Pasok ng latahan mga ka-junkers.
Ay, kala boss eh, mga ka-junkers, oh. Lakahan nila, lakahan. So ngayon papunta tayo mga ka-junkers sa timbangan ni Tatak Shell to. Ang bagsakan na ng assorted na bakal dito sa loob na ng ano, covered window. <laughs> May papasok pa, please. Oh.
Speaker.
Oh, shoutout ka muna.
Ha?
Shoutout ka muna.
Ay, shoutout ko mga kayo, sir.
<laughs>
Hello! Oy! Follow mo si Boss Erwin, ah. Saka subscribe mo, makasubscribe kami dyan.
So ayun mga Junkers, nakasama.
Ikaw, follow mo rin yan, saka subscribe, pati ikaw.
<laughs> Oh, may mga kilala kasi tayo dito mga ka-junkers na vlogger ako rito eh. Kaya kilala ko ng mga dating mga bata yan, ngayon mga binata na. Oh, yun mga ka-junkers, so, paniningil na lang kami. Maniningil na lang kami la bayaw, tapos yun, uwi na tayo mga ka-junkers, no? At kami uuwi na. Bye-bye na. Bye-bye, Boss A. <laughs> Ayun, mga kasangulan, mga ka-junkers. Angas ah, kaya mo yan? Ha? Ay, ito yan.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time.
Good morning mga ka-junkers, welcome back. So ibang araw na to mga ka-junkers, no? Ang araw po ngayon ay Saturday, October 28 na po mga ka-junkers. So yun, maraming maraming salamat po sa mga nanood nung last upload ko po ng video. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong lahat ng sumusuporta po sa aking channel. So mga ka-junkers, sana kahit na hindi tungkol sa pagja-junk shop yung ating vlog, ay sana suportahan niyo pa rin ako kahit na ilang minuto lang ng inyong panonood dito sa aking channel mga ka-junkers, no? So hindi pa rin naman ako nakakalimot na mag-price update para matulungan po kayo o mabigyan po kayo ng guide sa inyong pamimili o sa inyong pagja-junk shop mga ka-junkers. So sana kahit sa pag-joyride, eh, suportahan niyo pa rin ako. Kahit mga ilang minuto lang, humingi lang ako ng inyong time, no mga ka-junkers. So ang oras na ay 5 40 na ng umaga mga ka-junkers. At yon, maraming maraming salamat po muli. Magantay lang ako ng booking dahil 2 days nga hindi tayo nakapag-upload. So mamaya may update ako sa inyo. Sana may update ako sa inyo tungkol sa tanso mga ka-junkers, no? Dahil may pagtaas ang tanso. Pabalik-balik mga ka-junkers eh, no? So para hindi naman sayang yung panonood, samahan niyo muna ako sa aking paglalakbay bilang isang joyride rider. Mga So dito lang mga ka-junkers sa ating second booking. Nakalimutan ko video yung kaninang first booking natin. So dito sa Xavier Residence sa may San Juan, yung mga pangmayayaman mga ka-junkers, no? So si ma'am pupunta ng Pasig Palengke. So update ko ulit kayo mamaya. So tara, samahan niyo ako sa aking biyahe. Ma'am Donna po. Ma'am Donna? Sabi niyo ang pala. Yeah. May dala ni ma'am. Kanina mga ka-junkers, kalimutan ko siyang helmetan. <laughs> Ang dala ni ma'am. Ma'am, tara po. Yeah. Hatid natin si ma'am. Patulong, mabigat kasi yung dala ni ma'am eh. Thank you, ma'am. Kaya, thank you po. So yun mga ka-junkers, makatid na natin. <laughs> Bigyan tayo mga ka-junkers ng 150, no? So yun, maraming salamat, ma'am, no? Hatid natin sa palengke. So tara. So yun mga ka-junkers, no? Nandito tayo sa Roses Hub. Medyo nagka-problema ako kanina. Itong delivery na pinick up ko mga ka-junkers ay 159. So exclusive subdivision to kasi mga ka-junkers, eh. Dalawang gate ang pinuntahan ko, ang lalayo, tigto 2 kilometer. So humingi ako ng additional kay ma'am. Nakiusap ako, pero pumayag naman agad si ma'am. Kasi kinuha ko itong booking na to sa San Juan to eh. Pabalik na ako sa San Juan eh. Kaya sabi ko, kunin ko. So yun, update ko ulit kay mamaya. May delivery ako, dala ko gulay. <laughs> So tara, let's go. Mga dyan sa pick up, dropping location, ito yung susi. Kaya natin dito tayo sa Makati. So, antayin lang natin si Ma'am Wilma ang nakalagay dito. So yun, antayin lang natin siya, ma'am. <laughs> Ang tagal yung nag-secure natin mga ka-junkers. Meron pa tayong 3 minutes nag-aantay. Tagal. Dito sa mga
Mga proyektong epektibo ay kanyang gagawin sa kanyang pagseserbisyo, talagang di mabibitin. Serbisyo niya sa
135 po. Okay, ma'am. So ito ulit mga ka-junkers, no, nakakuha tayo ng booking sa R Palma, Makati. So delivery ulit siya mga ka-junkers, delivery. Tapos hahatid natin sa San Juan, babalik tayo sa San Juan sa amin, sa Artiaga. So yun, update ko na ulit kayo mamaya pagkakuha natin ng clothing to, clothing damit mga ka-junkers, no? Sige, tara, let's go. Doon na lang po ma'am to. Doon na lang po babayaran. Okay, thank you po. So ayun mga ka-junkers, no, na-pick up na natin. So hatid na natin sa San Juan. Tara, let's see.
Thank you.
Okay, thank you po. So ayun mga ka-junkers, may tip tayo mga ka-junkers. Let's go! So yun mga ka-junkers, no, at ang oras na ay 10:08 na ng umaga. So mga ka-junkers, no, kain muna tayo mga ka-junkers. Wala namang traffic ngayon dahil kasi Saturday. So kain muna tayo mga ka-junkers ng favorite kong lugaw. So tara, kita tayo doon sa lugawan.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it.